Idol, paki-explain naman yung keto, yung kumakain ng mga fats tas mga maraming oil. Nothing against keto. Ang keto is more of fats. Wala siyang carbs. So, nangyari, ang magiging fuel mo is fats, ketosis, and then protein. Ang fats, mahalaga yan for cholesterol production, hormone production, pag babae, estrogen, pag lalaki, ano yan, testosterone. Ang problema lang dyan, once na nakakain ka ng konting carbs, yung sobrang fats, didiretso sa fat cells, wala na conversion. Ang carbs kasi, pag nasobrahan ka sa carbs, glycogen store sa muscles, sa liver, and then mahabang process bago siya maging fat cells. Mga 3 days pa siya, so mahabol, mababawi mo pa. Ang protein, sobrang tagal bago maging fat, parang mga linggo. So mababawi mo pa sa calorie deficit workout. Ang fats, mahirap laruin yung keto. Pero kung gusto niyo yung keto, do what works for you. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Well-balanced life lang, pero okay lahat. Lahat ng kaya niyong sundin, okay yun. Vegan, keto, low carb, high carb.